Nakatakdang pagbenta ng twenty pesos kada kilo ng bigas ngayong araw. Ito ay dahil na rin sa pinatutupad ng sampung araw na pagbabawal ng ayuda, sampung araw mula po ang May twelve elections.
Wala po siya since um, ang condition po kasi natin dun sa, sa exception din is that meron din po dapat ang L G U exception. Ang pagkakaalam po natin, wala po sila exception. So, yung nangyari pong re- launch kahapon, uh, valid pa rin po yan. Pero dahil covered na ng May two to uh, twelve, yun na, meron na tayong uh, complete ban.
Inihayag ni Guevarra maging ang P twenty Rice Program na inilunsad sa Cebu kahapon ay itinigil muna ng D A at sa May thirteen na rin muling itutuloy.
Secretaries po tayo. Sabi ko nga po kung ano yung guidelines natin sa P twenty-nine will be the same guidelines as we will be using for P twenty for our Kadiwa store.
Junior ang isa sa mga nanguna sa paglulunsad ng proyekto at nagsaing pa ng bigas sabay giit na walang problema sa mga ibinibenta.
At talagang natutok ko yung uh, ang ating bansa dito sa proyekto nito at uh, sinusuportahan talaga niya ito ng tuloy-tuloy.
Kinumpirma rin niyang bukas ay hindi muna magbibenta ng twenty pesos kada kilong bigas at itutuloy ito pagkatapos ng eleksyon alinsunod sa pahayag ng COMELEC.
To be on the safe side, siyempre ayaw din naman natin na makasuhan.
Lang ititigil muna ng Department of Agriculture ang pagbebenta ng twenty pesos kada kilong bigas sa Visayas. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, ipagpapatuloy ang pagbebenta ng murang bigas pagkatapos na ng eleksyon twenty twenty-five. Alinsunod po yan sa naging pahayag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia kaugnay sa umiiral na ayuda ban at election spending ban. Din po ang pagbebenta ng twenty pesos na kada kilo ng bigas sa ilang piling Kadiwa store. Ayon sa isang Kadiwa store sa Maynila, nakatanggap sila ng abiso mula sa pamunuan ng Bureau of Plant Industry na hindi matutuloy ngayong araw ang rollout ng programa. Sa ngayon, makabibili roon ng twenty pesos per kilo na local na bigas at thirty-five pesos per kilo na imported na bigas.
So narinig po natin ng balitas mula sa mga iba't ibang uh, pahayagan sa Eastern Media, sa G M A, uh, P T V, uh, U N T V. So <laughs> nakuha po natin yan ng, nakuha natin po yung report na yan. So mga kababayan ko sa buong Pilipinas, uh, Luzon, Visayas at Mindanao, gan, uh, Luzon, Visayas at Mindanao kasi may Kadiwa po. Mayroon po yung mga Kadiwa na ilang outlet na po ang mayroon dyan sa ating Pilipinas. So sa yung twenty pesos na bigas po na halagang twenty pesos, uh, twenty pesos sa isang kilo. So pansamantala po na <clears throat> ititigil muna Uh, kahapon nga nag-roll out, tapos ititigil na nga kinabukasan. So, yun, uh, babalik na babalik po yan sa ano na po sa May thirteen hanggang May twelve kasi pagkatapos po ng eleksyon. So, intindihin po natin po yung ano sitwasyon ngayon sa sa pagbibinta po ng N F A rice na twenty pesos na isang kilo. Kasi nga baka mahaluan, baka sabihin uh, mahaluan nga po ng pam-, pamumulitika o di kaya yung sa mga gawing ayuda. So yung iniiwasan po ng ano ng ng COMELEC at ng ay Secretary COMELEC Garcia sa Department of Agriculture. So intindihin po natin, hindi naman hindi promise po ng Pangulo natin po yan na hindi po mawawala yung ano na yan, yung pinangako, uh, pangarap niya o pinang ayun na, hindi na lang natin pinangarap, pinangako na yung twenty pesos na bigas na yan ay mananatili po yan hanggang sa, hanggang sa two thousand twenty-eight. Yan po kasi na sinabi ng ating Pangulo. So, at uh, tsaka muna, tiis muna habang mat-, hanggang matapos po ang eleksyon, hanggang matapos po makapili po tayo ng mga ihahalal po natin sa national and mag-, maging sa local. So, yun po. Uh, hindi natin, ano, wag na, wag na natin sisihin ang gobyerno kasi nga. So, yun po, tiis na lang muna tayo. Uh, tayong mga, ano, mga namimili ng bigas dyan sa ating bansang Pilipinas. Tiis na lang muna, ilang araw lang naman po yan pagkatapos ng eleksyon. So, balik ulit po yan. Uh, asahan, asahan nyo po yan. Yan ang pangako, uh, pangako, pangarap ng ating mahal na Pangulo. Abot, ka, abot kaya mararitang tao na pambili po ng bigas. So, po, uh, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi sa anumang panig ng mundo. Mabuhay po ang bawat Pilipino, mabuhay po ang bagong Pilipinas.